Magdideposito sana ako eh. 10, 20, 30, 40. 5 piso, 10, 50 pesos. Ay, yung 2 piso pamasahe. 48 pesos.
48 pesos? Okay ka lang?
Pera pa rin naman ho yan eh. Sir.
Hold up to! Dapa! Kayo! Dapa! Oh! Kayong dalawa! Sige, dapa!
Mayor ako dito!
Eh ano, hold up ako dito! Dapa!
Dadalawang piso na lang to. Kukunin mo pa. Pamasahe ko pa pauwi to. Ayun oh, ang daming pera. Doon ka na lang kumuha.
Akin na yan! Dapa!
Di ba bodyguard kita? Anong ginagawa mo dyan?
Nakadapa din, Mayor. Naunahan ako eh.
Eh di lumabang ka! Yan ang bodyguard. Itinataya ang buhay. Handa mamatay para sa akin. Hindi kagaya nyo. Kayo ang papatay sa akin. Bata, ano pangalan mo?
Mario po.
Nakakagulat ka, Manuel.
Magagawa mo yon kung pag-aaralan mo.
Tandaan mo, Ariel, dalawang pagbibilog na lamang ng buwan ang iyong ipaghihintay.
Maaaring makukuha ko ngayon.
Huwag ka na magsasaludo! Ilundag mo na! Para ka naman sundalong hapon yan eh!
Ah! Ina ko po! Isa pa!
<laughs>
Nakuha ko!
Nakuha mo nasa ng arnis mo!
Eh kung hindi ko lang hawak tong arnis eh.
Ay anong ipansasalag mo sa halibas ng kalaban? Nako, ay buntot lang ang walang latay sa'yo pag nagkataon.
Ariel, huwag kang magdadabog.
Pagpasensyaan niyo yung bata. Nag-aapura eh.
Ang arnis ay hindi maaaring apurahin.
Tay, para sa'yo.
Wow! <laughs> Ng tatay mo? <laughs> Ang galing mo.
Eh, alam mo naman pag minsan siniswerte lang, Tay.
<laughs> Ano swerte? Talagang magaling ka. <laughs> Talagang champion ka. <laughs> Dahil sa champion ka, meron naman akong sorpresa para sa'yo.
Uy!
Oh, anak, ito naman ang sorpresa ko para sa'yo.
Uy! Ang gandang gabo nito, Tay.
<laughs> Squala ang tawag ko dyan, anak.
Ang gwapo.
Gusto mo ba?
Pero, mas tipo ko pa rin yung singsing mo, Tay. Hindi mo pa ba ibibigay sa akin yan?
<laughs> Kung patay na ako, doon mo lang makukuha ito.
Eh, hindi pa mangyayari yun.
<laughs> Nita, kanina pa lukot-lukot ang mukha mo yan. Hindi mo lang bababatiin itong anak mo na isang magandang bate na ito'y champion.
Ay nako, kahit ano pang sabihin niyo mag-ama, para sa akin hindi dapat pinaglalaruan yung baril. Nakakamatayan.
<laughs> Talaga itong nanay mo, parang kontrabida sa pelikula.
Itay, kulang lang sa halihaw yan. Lambingin nyo.
Naku. Alam mo, Nita, sa mga marurunong, ang baril ay matapat na kaibigan. Magagamit mo yan kung kinakailangan. Kagaya ng mga pulis. Alam mo ha, ang hindi lang dapat humawak niyan, yung mga...
Siya nga naman, Nay. Masyado lang mainit ang ulo nyo.
Alam mo, yung hindi dapat humawak ng baril, yung mga... Ha? Iyan ang hindi marunong magdala. Kagaya ng mga kriminal, hold-uppers. Ha? Yan.
Isang diplomatic car na Mercedes-Benz ang tinangay ng mga carnappers sa harap ng mall. Tinangkang pigilan ng dalawang pulis ito. Sa kasamang palad ay napatay ang dalawa. Sa mga oras na ito ay pinaghahanap ang mga salarin. Ito po si Dindo Castro nag-uulat. Babalik po ako pagkaraan ng isang oras.
O ayan, patayan na naman. Kundangan naman kasi, hindi pa mga matay ang mga yan, malipol, maubos talaga yan sa lipunan yung mga...
Alin? Yung mga pulis?
Hindi!
Huh?
Mga carnappers, hold-uppers.
<laughs>
Natawa pa.
Mainit na naman masyado ulo mo.